Last po, sasuccess po. Gusto niyo po makilala si Thursday. Ito po si Thursday. Kapatid niya po si Wednesday. Ito po si Tuesday.
Hi guys! So, nag-practice sila today. So, kaya
So, bali,
Dali, dali.
Wow, talagang sasaksasan mo ako.
Hindi na to, be. Wala na to manifestation na kahit ano.
Diba, i-discuss yung
Sa araw-araw yan may kape, pero tanongin niyo saan niya kinukuha yan. Sheila, kapit po yan, Sheila? Guys, one hour na lang before yung performance nila. Ito, nagtitinga, ito, nakatulala. Kami chill-chill lang ng a little bit kasi tapos na kami sa performance. Kasi na tayo. Seminar? Johnny! Nagre-ready na sila for their performance.
Hi, vlog! Nalate vlog, nalate ako kasi kanina umaga tinamad ako. So natulog lang ako. Actually, nagising na ako pero ewan ko, basta sinapian ako ng katamaran. Tapos humiga na ako sa kama ko. Tapos nawalan na ako ng malay.
Ano sinabi? Looking for core pa rin po kami sa M L.
Opo! <laughs> Nangangailangan po kami ng core kung sino man yung nanonood na to tapos nag-M L kayo, tapos nagko-core kayo. Kung kaya nyo kaming buhatin.
Guys, kung okay lang sa inyo matalo sa laro, tapos nagko-core kayo. Come here, baby. Classmate namin. Thursday! Ay, Saturday. Super class!
Before the performance. Ano sabi, ma'am? Ano yung kinakabahan?
Ilang pagbabago sa gramatika? Ang kanyang ay tumutukoy sa mas maliit na detalye ng salita. Siyempre, ako ba ba? Hindi ko manood ng mga live streams at kung ano-ano ko na madami na nasa usapan ko nila ito mismo sa kultura Pilipino. At base pa yan sa titulo ng Pilipinas si mga Rosa sa Supercar. So ngayon, araw! Wow, bakit wala pala? Akala ko
Hi, vlog!
Congratulations! Bye!